Alam mo ba na ang United Nations o U N ay nabuo dahil sa isang napakalaking pangarap, ang pigilan ng digmaan at panatilihin ang kapayapaan sa buong mundo? Pero paano nga ba nila ito nagagawa? Let's break it down. Una, pinag-uusap ng U N ang mga bansa. Hindi agad suntukan o gyera, dialogue muna. Dito nag-uusap ang mga leaders para ayusin ang problema ng maayos. Minsan, isang matinong pag-uusap lang, kaya nang pigilan ang malaking gulo. Pangalawa, meron silang peacekeeping missions. Ito yung mga sundalo, pulis, at eksperto na kilala natin bilang Blue Helmets. Pumupunta sila sa mga lugar na may kaguluhan para protektahan ang mga sibilyan at tulungan ang mga komunidad na maging ligtas ulit. Sila ang literal na nasa gitna para hindi na lumala ang away. Pangatlo, tumutulong ang U N magpatayo muli ng mga bansa pagkatapos ng digmaan. Nagbibigay sila ng pagkain, matutuluyan, edukasyon, at tulong para sa refugees. Kasi tandaan, peace is not just the absence of war. Peace is rebuilding lives. Pang-apat, ang U N ay tagapagtanggol din ng human rights. Tinitiyak nila na bawat tao, kahit anong lahi, kasarian, o relihiyon, ay may karapatang mabuhay ng may dignidad. Kasi kapag may respeto sa karapatan, mas mababa ang posibilidad ng kaguluhan. At panghuli, ang U N ay tumutulong sa paglutas ng mga global problems tulad ng hunger, poverty, climate change, at iba pa. Dahil ang tunay na kapayapaan ay yung mundo na may pag-asa, may oportunidad, at may seguridad para sa lahat. Kaya next time marinig mo ang United Nations, tandaan mo. They're not just an organization, they are a global effort to keep peace and save lives. Kung may natutunan ka, like mo na to, follow mo ako for more educational content, at share mo sa iba para sabay-sabay tayong maging mas informed. Let's take it easy, buddy.